Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto ng ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating araling umaga ay, may panahon ba para sa mga anak? May panahon ba para sa mga anak? Halimbawa po, may isang tatay na masyadong abala sa kanyang trabaho. Maging sa opisina o sa bahay, kaharap niya po lagi ang kanyang computer. Ginagawa ang kanyang trabaho. At yung lumalapit po sa kanya ang kanyang maliit na anak na babae, magtatanong sa kanya o kausapin siya, lagi niya sinasabi, tatay, na maya-maya na, medyo busy lang ako. Ngunit po, di dumarating ang maya-maya. Na yon dahil pagkatapos niya ng isang trabaho, meron na naman siyang ibang gagawin. Ipinakalungkot, mga minamahal, itong mangyari sa isang magulang ukol sa kanyang anak. Sa isang banda, sabihin niya na kaya siya nagtatrabaho ay para sa kapakanan at kabubuti ng kanyang anak. Ngunit tuwing lalapitan naman siya ng kanyang anak para kausapin, sabihin niya na abala siya sa kanyang trabaho. Maaaring sa ibang pamilya nga, dahil sa dami ng trabaho, hindi na halos nag-uusap ang mga magulang at mga anak. Sa halip po, ayon po sa Efeso 6:4 ng Biblia, dapat ngang palakihin ng mga magulang ang mga anak sa disiplina at katuruan ng Panginoon. Ngayon, paano kaya magagawa ng magulang ito kung hindi niya malimit kasama at kinakausap ang kanyang mga anak? Parang nga po sabi po ng Biblia sa Deuteronomy chapter 6, 6 and 7, na pagtuturo ng magulang sa mga anak ng salita ng Diyos ay dapat ginaganap sa tahanan, sa paglalakbay, sa pagtulog sa gabi, at sa pagbangon sa umaga. Sabihin po, mistulang sa lahat ng panahon, dapat silang turuan ng magulang. Nawa po sabihin po ng isang magulang sa kanyang huling mga sandali na sana ay mas marami pa akong panahon na nakasama ko at nakausap ang aking mga anak. Sa pagkakataong iyon, maaring huli na. Maraming salamat po.